Nakapasok ka na ba sa Sojom ng Korea? Dito sa amin may malapit na bookstore. Paakyat tayo sa second floor kasi doon nakapwesto yung Sojom na pupuntahan natin. Malaki ang bookstore na meron malapit dito sa amin at ganito ang itsura niya pagpasok mo. Sobrang lawak nito at napakaraming libro. Pagpasok mo sa loob, maraming upuan kung saan pwede kang umupo at i-check yung libro na gusto mong bilhin. Sobrang laki ng Sojom na malapit dito sa amin kaya sobrang dami rin na check na pwede mong bilhin. Pero dahil nasa South Korea ka nga, expect na karamihan dito ay puro Korean books. Meron din iilang English pero konti lang. Pag pumasok ka dito sa loob, naka-indicate na kung saan yung mga area ng mga particular books na hinahanap mo. Halimbawa, kung pambata ang hinahanap mo, magkakasama na rin sila sa iisang area. Kaya mas madaling hanapin. Katulad nito, Kids Zone. Lahat ng mga pang-kids ay nandyan na. Kung pang-elementary naman ang hinahanap mo, magkakasama na rin sila sa iisang area, pati na rin yung mga pang-high school. Dito ko nga pala nabili yung Bible na ginagamit ko ngayon. Kaya kung naghahanap ka ng Bible, sa Sojom mo yan mabibili. Meron din akong nabili na isang set dito ng libro na pang-kids, na ang laman ay story ng mga characters na nasa Bible. Simula kina Adam and Eve, Abraham, Isaac, Jacob, Joseph, Queen Esther, etc. Kaya sa tuwing may kailangan akong libro, dito ako pupunta. Ipakita ko sa inyo yung binili kong Bible dito. Heto yung area para sa Jonggyo religion. At dito sa area na to, dito mo makikita yung mga Bible. Merong maliliit hanggang sa pinakamalaki. Ang binili kong Bible dito ay yung English at Korean version. Heto siya mismo. Ang Bible ay Songyong sa Korean. Meron na akong Bible na nabili noon sa Pilipinas pero ang hinahanap ko kasi yung may Korean version. Kaya nung nagpunta ako dito at nakita ko yung Bible na to, sabi ko ito mismo yung hinahanap ko. Kasi English siya sa kalahati and then yung katapat niya ay yung translation mismo sa Korean. Nagba-Bible study kami ng anak ko gabi-gabi at medyo nahihirapan ako mag-translate sa kanya in Korean, kaya kinailangan ko ito. Ang presyo nito ay yung man samchonon. Sa pera natin ay nasa 2,600 more or less. And then may nakita rin akong Bible para sa mga bata. Ngayon ko lang nakita ang Bible na to, bagong dating siguro. At sa loob niya ay may mga images. Ang ganda ng pagkakagawa. Kaya kung may hinahanap kang libro at may malapit na Sojom sa inyo, magpunta ka na lang doon. Malilibang ka rin sa katitingin ng libro sa sobrang dami. Heto nga pala yung set ng libro na tinutukoy ko kanina na binili ko para sa anak ko. Kumpleto yung mga matututunan ng mga bata dyan at talagang napakaganda nito para sa mga anak natin. Mula sa story ni na Adam and Eve hanggang sa mga characters sa New Testament ay nandito. At marami ring images sa loob kaya hindi mabobore yung mga bata na magbabasa nito. Meron din silang quiz pagkatapos. Kaya matitest mo sila kung naintindihan ba nila yung kwento o hindi.
Limang sets yan pero ilang beses na namin yan nabasa ng anak ko. At hanggang ngayon ay paulit-ulit pa rin namin binabasa. Nagche-check ako ng mga bagong sets ng libro katulad nung pinakita ko sa inyo, baka kako may mga bago. Pero wala pa sa ngayon kaya uwi na tayo, baka wala akong mabili today. Bumisita ka na rin sa malapit na Sojom sa lugar nyo, pampatanggal din yan ng stress. Kung gusto mo pa ng mga ganitong kwento, huwag mong kalimutang i-like and share ang video ko. O siya, sa susunod na kwentuhan ulit. Annyeong!